Ito mga idol ang tinatawag natin na split action. Gawa na nga rin nung cooking na with twenty-eight points itong si S G A sa mga oras na ito. Kaya si Nembhard, todo asawa. And ginamit ng O K C yon sa kanilang advantage kasi magsiset na si S G A ng back screen doon sa tumatao kay Cason Wallace. And naipit si Haliburton dyan sa fake ni S G A. Ano nga rin nung inaasawa nga si S G A ay hindi na naisipang mag-switch sa ibang tao. Smart play to sa O K C mga idol, at with almost kalahati na lang sa fourth quarter, lamang pa sila ng double digits not until mag-come back ang Pacers. Medyo disorganized nga rin po ang depensa ng O K C dito sa semi-transition. Like nung pinasa kay Nesmith, sabay itong sina S G A at J-Dub na sumalubong. So hindi mo alam kung sino ba talaga yung tao noong pumasok na, may Chet pang umalalay, which is okay lang, pero si Dort ay nakisama pa dyan just because. Ewan ko rin kung bakit eh. Dahil nga po dyan sa parang hindi nga po organisadong depensa nila ay nalibre si Toppin from the outside, pito na lang ang lamang. Actually, ginawa rin po ng Pacers yung mga off-ball screen action sa kaliwa. To ibang atake naman to pero same ang concept kasi yung tumatao doon sa star na si Haliburton ay ayaw siyang lubayan at iwanan. Kaya magsasagawa na muna siya ng screen para sa iba. Dito ngayon kay Chet at kita nyo, hindi lumipat si Dort sa iba. So lumuluwag din kay Turner yan kahit saglit lang. Panigurado, hindi pinabantay Turner yan pero a three is a three mga idol, apat na lang. Ito, let me know your thoughts dito mga idol kasi nung umatake si Shai, andyan na naman po yung usual niya na panggugulang at pagsisik ng contact kapag nasa mid-range na siya. Pamilyar na pamilyar na nga rin po si Nembhard sa mga ganyang galawan at kampi na niya to sa Canadian national team. Pero hindi pa rin talaga mahuli-huli ang pa-foul ni S G A. Pinutuhan si Nembhard mga idol at tignan si Shai. Nanulak pa dyan. At wala pong tinawag si ref about sa action na ganyan ni S G A. Yes, finals naman to. At baka maluwag lang ang depensa ng referee din. Pero para sa inyo ba, dapat ba masabihan si S G A ng kahit warning man lang for retaliation na parang hindi naman warranted? After ilang mga segundo, parang hinayaan din ng mga ref na bumawi itong si Nembhard. So quits na. Ito rin, parang loose ang depensa ng O K C ulit. Kasi nakita na po ni Caruso na nag-switch na dito si Chet kay Nembhard. Si Nembhard lang to ah, hindi naman to star talaga ng Pacers. Pero kahit ganun nga, hindi pa rin siya lumipat kay Turner kahit na pinapabantay naman to dati ng mga big man sa mga nakaraan nilang serye. Pinabayaan lang ni Alex si Turner mga idol, kita nyo naman. Hindi niya na nga rin sinabayan. Too loose ang depensa, ayan, balik sa apat ang lamang mga idol. Tulad doon sa kanina, umatake na naman po in transition ng Pacers. So dapat i-improve din ng O K C yung transition din nila sa susunod. Kasi masyadong madali kay Haliburton tong drive kontra S G A mga idol. Kasi sa half court parang ayos naman din ang depensa nila. Dito ulit, tapatang S G A at Haliburton. Napalobo na po muli sa walo yung lamang na O K C and kita natin nahirap ngayon umiscore si Hali dahil sa layers of help defense na nakaset up sa kanya. Buti na lang sa Pacers at na-foul si Pascal dito at may free throw siya.
Tapos ang impressive dito sa Pacers eh kahit parang patay na play ay somehow nakakagawa sila ng paraan na makascore. Tulad ditong kinick out kay Toppin tapos hindi naman din siya makatira. Wala na. Sira na ang play. Pero umangat lang si Nesmith at kinuha tong handoff. Wala na talagang set play dyan pero nagkaroon sila ng good look. Actually, ang kumakana talaga dito sa Pacers ay si Nembhard, mga idol. Siya yung atake ng atake sa depensa nitong O K C at kahit natitigilan siya ay parang hindi siya nawawala ng kumpiyansa. Itong si Haliburton kasi ay tinatao ni J-Dub, so hirap siyang makascore. And syempre, yung setup nga ng depensa ay towards kay Haliburton. Grabe rin tong Nembhard sa tres na to. Walang katakot-takot, tatlo na lang ang lamang mga idol. And again, heto na naman po si Nembhard, parang siya ang nagiging primary defender dito at hindi po si Haliburton. Taliwas doon sa pinagplanuhan ng O K C pero hindi naman din nakascore si Nembhard. Pinusuan lang doon ni Pascal, kaya nailapit nila sa isang puntos ang laro. Kaya rin po maraming energy itong si Tyrese kasi hindi siya masyadong pagod at madalas nanonood siya sa mga play ng mga kampi niya. Pero yun nga, nung kailangan siya ng kanyang team at biggest moment na, ilang beses ngayong playoffs na pinatunayan niyang maaasahan talaga siya. Pero ito, ang talino rin ang ginawa ng Pacers dito and more of sa coaching na talaga to nung dedepensa nga ang Pacers sa final possession ng laro. Nag-timeout kasi ang O K C after nga ng clutch na tiro ni Hali at makikita po natin yung placing ng mga defenders. Isa-isahin natin. Itong si Toppin ay na kay Caruso, si Nesmith ay na kay J-Dub, si Turner, tao si Wallace pero ang layo niya. Si Pascal naman po dito kay Chet. Sabay si Nembhard, as usual, kay S G A. Yan yung mga matchup nga po nila at tumuturo na dito si Turner kay Wallace dahil parang mahihirapan siya mag-protect ng rim if tatao siya ng guard or sa labas siya pepwesto. Eh with three tenths of a second ay malamang alley-oop play lang ang gagawin ng O K C dito. So ang ginawa ng coaching staff ng Pacers ay nag-time out para syempre mapag-usapan ulit yung defensive play nila and nung bumalik na sila, boom! Sira ang plano ng O K C mga idol at kita niyo yung pinagkaiba. Wala nang tumao doon sa inbounder at si Toppin lumipat na rito kay Wallace. Gandang smart coaching to mula sa Pacers. Hahayaan nilang ibato yung bola towards the rim. At least alam nilang makakadepensa sila na maayos kaya nga kahit anong screen sets pa ang gawin ng O K C dyan, si Turner ay andito pa din sa ilalim at nag-aabang. Walang kawala sa Pacers yan kung ibabato sa rim kasi nga may big sa loob. Gandang adjustment nun. Kaya nakasingit pa po ng panalo ang Pacers sa laro na ito mga idol. Publicly sinabi ko na kaya namang isweep ng Thunder tong Pacers pero pinatunayan na naman sa atin time and time again na legit sila. Another comeback na naman po ang ginawa nila and hindi ko talaga ina-expect na makakakuha sila ng panalo lalo na on the road. Kaya dyan mo rin masasabi na kung para sa'yo, eh para sa'yo talaga. Yung mga talbog ng bola ay nasakto sa kanila, may mga tiny baskets din sila para makahabol. Ang galing lang din talaga. Tapos maganda nga rin yung ginawa nila sa dulo. Kaya ano po masasabi niyo sa Game one mga idol na finals ngayong taon? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.